Kung gusto mong lokohin ang iyong mga kaaway, kailangan mo munang lokohin ang iyong mga kaibigan. Dahil ang tunay na matatalino ay ang mga taong kayang magpanggap na hangal sa harapan ng mga mangmang na nagpapanggap na matatalino. Paano ka nga ba makakalamang sa labanang hindi mo kailangang humawak ng armas para manalo? Makakaya mo bang manipulahin ang takbo ng utak ng iyong mga kalaban na pilit lumalason sa iyong mga paninindigan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng isang taong magiting na nakipagtagisan ng talas ng pag-iisip laban sa mga kalabang bumihag sa kanya na pilit nagsusumikap mapanalunan ang kanyang serbisyo dahil sa angking galing bilang opisyal na tagakalap ng impormasyon. Ngunit sa halip na maakay patungo sa kanilang huwad na paniniwala, sila pa itong napaikot at sumunod ayon sa laro ng isang matalinong musang. Ang kwento ni General Noel S. Buan, First Scout Ranger Regiments, Medal for Valor Recipient. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Noel S. Buan ay isinilang noong taong nineteen sixty-two. Siya ay tubo sa bayan ng Arayat sa Pampanga at dito na rin siya namalagi noong mga unang bahagi ng kanyang pag-aaral. Likas na talaga sa kanya ang pagkakaroon ng matalas na pag-iisip at malikot na imahinasyon simula pa ng kabataan. Dekada otsenta nang pumasok siya sa Philippine Military Academy at naging bahagi ng P M A Maharlika Class of nineteen eighty-four sa edad na twenty-two anyos. Naging bahagi naman siya ng Philippine Army at kalaunan ay pumasok sa pagiging Scout Ranger. Bilang batang lieutenant, naipapadala din sila sa lahat ng sulok ng bansa kung saan nandun ang presensya ng mga kalaban. Mabilis na umangat ang kanyang ranggo kasabay ng bawat misyong kanilang napapagtagumpayan. Dekada nobenta, nang maging bahagi naman siya ng Intelligence Service ng militar na noong mga panahong yon ay napadestino sa A F P Southern Luzon Command at dito siya nakitaan ng kakaibang galing sa pagkalap ng impormasyon sa mga kalaban.
Bilang intelligence officer ng militar, pinagtuunan niya ng pansin ang numero unong kalaban ng gobyerno, ang mga komunistang N P A, na noong mga panahong yon ay nananalasa sa Timog Katagalugan, partikular na sa lalawigan ng Quezon na pinamumunuan naman ni Ka Roger Rosal. Maraming nakalap na mahahalaga at sensitibong impormasyon si noon ay Major Noel Buan na. Ito ang naging daan sa mga matatagumpay na operasyon ng militar kontra sa rebeldeng grupo. Dahil dito, naging subject siya ng manhunt ng mga N P A sa lugar, hindi dahil upang patayin, kundi para sa mga impormasyong hawak niya. Bagamat nasa panig ng kalaban, hindi naman maipagkakailang hinahangaan nila si Major Buan dahil sa galing nitong mag-track down sa kanilang hanay at bentahe ito kung sila ang makikinabang sa kanya. Matagal na panahon din nilang tinrabaho ang opisyal na ito at nang muling mag-cross ang landas nila sa bulubunduking bahagi ng Quezon, matindi ang naging labanan nilang iyon na tumagal ng ilang oras na ikinalagas ng napakaraming bilang ng mga rebelde. Ngunit sa bakbakang ito, sugatan din si Major Buan, nakasaklay siya at pinipilit lumakad sa tindi ng tinamong pinsala. Buwan ng July, taong nineteen ninety-nine, bunga ng pagsusumikap ng mga rebelde na makuha ang intelligence officer na ito, nagtagumpay sila nang madukot nila at mabihag ang nasabing opisyal. Naging malaking kawalan siya sa hanay ng militar dahil sa pagkakapuntos na ito ng mga kalaban. Pero kung may magandang balita man sa pangyayaring iyon, yun ay dahil kung ikukumpara sa ibang unit ng mga N P A na lumilihis ng landas at nasasangkot sa mga di makataong gawain, ang grupo ni Naka Roger na bumihag kay Major Buan ay masasabi nating tunay na makakaliwa. Punong-puno din sila ng mga prinsipyong kanilang ipinaglalaban at nagkataon nga lang na nasa magkabilang panig. Naging mabuti ang pagtrato nila kay Major Buan bilang bihag nila at nagsimulang makipagdialogo sa opisyal tungkol sa kani-kanilang mga paniniwala. Dito na siya nagsimulang imulat ng mga komunista sa kanilang mga ipinaglalaban at nagsimulang himuking bumaligtad patungo sa kanilang hanay. At dito na rin naganap ang psychological warfare nila laban sa opisyal ng militar dahil kailangan nilang mai-brainwash ito dahil nga malaking bentahe para sa kanila kung sila ang makikinabang sa talino ni Major Buan at magiging malaking dagok naman sa panig ng gobyerno. Samantalang para sa nabihag na musang, tumangging ipagupit ni Major Buan ang kanyang buhok hanggang sa bihag siya ng mga kalaban bilang protesta. Nang sa ganun, malalaman niya kung gaano siya katagal mamamalagi sa kanilang hanay. Hindi siya nagpatinag sa digmaan ng prinsipyo at paniniwala kung saan hindi uubra ang dami ng mga kalabang nakapaligid sa kanya, kundi palawakan ng kaalaman ang magiging labanan.
Sa kabila ng paghimok sa kanya na sumapi, ganon din naman kinakounter niya ang mga ito na sumuko naman sa gobyerno at magbaba na ng armas. Pinakitunguhan siya ng mga rebelde na maganda na para bang nasa sarili na nilang hanay, bagay na sinakyan naman ni Major Buan na para bang nagpapakita naman siya ng interes hanggang sa dumating pa ang mga pagkakataong sumasama siya sa mga operasyon ng mga rebelde. Nire-raid nila ang mga munisipyo at istasyon ng kapulisan sa mga bayan sa Quezon upang kuhanin ang armas ng mga ito. Sa pagkilos niyang ito, lubhang nabahala ang pamunuan ng militar dahil ayon mismo sa mga intelligence nila, marami ang nakakakita kay Major Buan na mas mukha pa daw itong regular na kasapi ng mga N P A kaysa sa bihag na inaakala nila. Nahati na rin ang posisyon ng mga ito sa pagkakataong yun dahil marami na ang nagsasabi na sumapi na nga siya ng tuluyan sa mga rebelde. At maging ang gobyerno ay napasama na sa laro ni Major Buan. Nagpaikot-ikot siyang kasama ang mga kaaway sa buong Timog Katagalugan. Buwan ng Disyembre taong two thousand, isang taon na ang nakararaan simula nang mabihag siya. Habang nasa Oriental Mindoro ang grupong may hawak kay Major Buan, tumakas siya sa kanyang mga bantay. Hinanap siya ng mga ito, ngunit hindi siya matagpuan. Pero pagkalipas ng labing dalawang oras, muli siyang lumitaw at nagpakita at kusang bumalik sa mga naghahanap sa kanya. Nag-iwan ito ng malaking marka sa kanyang mga kalaban dahil hindi nila mahulaan ang takbo ng utak ni Major Buan. Kung siya ba ay kakampi na talaga nila kaya nagbalik, o may gusto lang siyang patunayan na kayang-kaya niya silang takasan anumang oras niya gustuhin dahil nananatiling nasa kanya ang espiritu ng isang tunay na musang. Pero sinabi na lang ng mga rebelde na mahina na ang katawan ng Major kaya siya napilitang bumalik sa kanilang hanay. Ikasampu ng Marso taong two thousand one, muli siyang nakilala ng mga asset ng gobyerno na kasama na talaga ng mga heavily armed na N P A nang atakihin nila ang isang police detachment sa isang bayan sa Quezon. Dito lalo pang tumibay ang hinala ng militar na na-brainwash na nga talaga siya ng mga kalaban. At isa pa, ayon na rin mismo sa mga kaanak ni Major Buan, sinabi nila na may sama ito ng loob sa nakaraang administrasyon dahil sa magkaibang paraan ng negosasyon ang ibinigay sa kanya kumpara sa isa pang opisyal na bihag din ng mga kalaban, na siyang isang posibleng dahilan din para bumaligtad na nga siya ng tuluyan. Ikaapat ng Abril taong two thousand one, nang regaluhan naman si Major Buan ng shampoo ng isang N P A na malapit sa kanya. Sa puntong ito, malinaw na malinaw ang mensahe na nais iparating ng mga kalaban sa kanya.
Malakas ang pakiramdam ng Major na malapit na siyang makalaya at napagtagumpayan niya ang digmaang psikolohikal laban sa komunistang grupo. Dahil paanong bibigyan siya ng shampoo, eh samantalang sa loob ng halos dalawang taon na pagkakabihag sa kanya, eh aanim na beses lang siya nakaligo. Kaya't ang shampoo na yun ang naging senyales na para bang sinasabi nilang kailangang mag-ayos na siya at ihanda niya ang kanyang sarili, lalo na nung mga sandaling yun na mahaba na ang kanyang buhok dahil sa kanyang sinumpaan na hindi ito puputulin hanggang bihag siya ng mga kalaban. Walang kaduda-duda sa pagbasa ng utak ng mga kalaban si Major Buan. Dahil nung ika-anim ng Abril taong two thousand one, dalawang araw pa lang pagkatapos siyang bigyan ng shampoo, tuluyan na nga siyang pinalaya sa isang maalikabok na basketball court sa Barangay Baet sa bayan ng Mansalay sa Oriental Mindoro. Naganap ito dakong alas kwatro ng hapon at sinalubong siya ng kanyang asawa na si Cielo at ng nag-iisa nilang anak na babae na si Janela, kasama sina Senator Loren Legarda na siyang nanguna sa negosasyon sa mga rebelde at si Ka Roger Rosal mismo ang naghatid kay Major Buan patungo sa panig ng gobyerno bilang pagpapakita ng sinseridad sa paghahangad nilang makamtan ang pangmatagalang kapayapaan. Siya na rin mismo ang nagwika ng ganito.
Sobrang hinahangaan namin ang paninindigan niya ni hindi man lang nabago ang kanyang prinsipyo. Tunay ngang napakatalinong opisyal ni Major Buan. Bilib din naman ako sa training ninyo.
At pagkatapos ng sandaling yun, si Major Buan ay ganap ng malayang tao. Tumanggi pa siyang ipaputol ang kanyang buhok dahil ayon sa kanya ay kailangan muna niyang makauwi sa kanyang bayan sa Arayat sa Pampanga at doon niya ito puputulin. Pero sinabihan siya ng mga opisyal na haharap siya sa Pangulo na kanyang Commander-in-Chief at kailangan niyang maging presentable at maginoong tingnan bilang opisyal. Sumailalim din siya sa debriefing ng militar upang makatiyak ang mga ito na wala na talaga siya sa panig ng mga kalaban. At dito isinumpa naman ni Major Buan ang kanyang katapatan ay nananatili sa panig ng pamahalaan at ang paghahangad na makamit ng kapayapaan sa mga rebeldeng komunista ang ninanais niya. Kasabay nito ang pagsuko naman ng ilan pang mga N P A na nahimok niya na magbalik loob sa gobyerno habang siya ay nasa poder ng mga kalaban. Muli siyang nagbalik kaagad sa serbisyo upang patunayan ang kanyang katapatan sa Republika ng Pilipinas.
Ikadalawamput pito ng Mayo taong two thousand one pa rin, isang buwan pa lang pagkalaya ni Major Buan, dalawang bangka ng mga Abu Sayyaf ang sumalakay naman sa mga resort sa Palawan at binihag ang mga turistang naroroon at kabilang dito sina Jeffrey Schilling, mga misyonerong taga-Europa at ang mag-asawang Amerikano na sina Martin at Gracia Burnham. Ito yung bantog na Dos Palmas kidnapping. Bago sila ibiniyahe at dinala sa kuta ng mga Abu Sayyaf sa pusod ng Basilan sa pamumuno ni Hamsiraji Sali o ni Commander Sali at ng kanyang kapatid na si Yashir Sali. Malaking balita ito noon, hindi lang sa bansa natin, kundi maging sa buong mundo. Dahil sunod-sunod na kidnapping ang ginawa ng mga teroristang Abu Sayyaf, kung saan umabot pa ito sa higit sandaang turista at pinapakawalan lang nila kapalit ng napakalaking ransom na hinihingi sa mga embahada ng kani-kanilang bansa. Higit dalawampu ding mga bihag ang pinugutan nila ng ulo matapos naman nilang mabigo sa negosasyon. Bilang intelligence officer, si Major Buan ang nanguna sa pag-trackdown sa mga kalaban at ito ang pinakamahirap na misyong kanyang napasukan. Dahil sa sobrang kapal ng kagubatan sa Basilan at hindi lang basta mga rebeldeng komunista ang kanilang mga kalaban, kundi mga terorista na walang prinsipyong pinanghahawakan maliban sa magtanim ng galit ng takot sa lahat at maghasik ng karahasan. Inabot siya ng tatlong taon sa pagtugis sa mga ito. Hanggang sumapit ang ikawalo ng Abril taong two thousand four, siya ay si Lieutenant Colonel Noel Buan na noon at pinamumunuan ang first Scout Ranger Battalion. Dahil sa masigasig na paghalukay ng mga musang na ito, natiyempuhan nila ang grupo ni na Commander Sali sa Barangay Makiri, bayan ng Lantawan sa Basilan. Dito isinugal ni Lieutenant Colonel Buan ang kanyang sarili, malukit lang kung nasaan ang kanilang target na si Commander Sali. Ginapang niya ito kasama ang ilang mga tauhan at nagpaligid-ligid sila sa lugar. At gaano kagaling ang mga Scout Rangers na ito. Habang hinahanap nila ang commander ng kalaban, dumadating pa sa puntong halos kayang-kaya na nilang kausapin ang mga kalaban dahil sa sobrang lapit na nila sa mga ito, ngunit di man lang namamalayan ang kanilang presensya sa lugar. Outnumbered man sa dami ng kalaban, bentahe naman sa kanila dahil sila ang nakaposisyon. At sa hudyat ni Lieutenant Colonel Noel Buan, open fire sila. At boom! Bagsak kaagad si Commander Sali.
Close quarter battle ito na may kasamang hand-to-hand combat dahil nga sa sobrang lapit na nila sa mga kalaban. Muli, sugatan sa braso si Colonel Buan sa pagkakataong ito, ngunit sa halip na masiraan ang loob, iniutos niyang makipagsabayan at huwag tumigil sa pagbakbak sa mga kalaban kahit na anong mangyari. Tumagal ang labanang iyon ng isang oras at kalahati bago tuluyang umatras ang mga terorista bitbit ang kani-kanilang mga bangkay. Ngunit hindi nila nadala si Commander Sally at ang kanyang kapatid na kapwa nasawi sa laban, na narecover naman ng militar kasama ang limang iba pa at napakaraming matataas na kalibre ng armas at mga dokumento ang kasama din nilang naiwan sa lugar na hindi na nila nadala sa pagtakas. Isa lang ang nalagas at apat ang sugatan, kasama na si Lieutenant Colonel Buan ang naging casualties naman sa panig ng gobyerno. Dahil sa kagitingang ipinamalas sa laban, Gold Cross Medal ang iginawad sa kanila dito. Ngunit dahil sa sakop ng kanilang operasyon at sa tindi ng labang pinagdaanan, pinalitan ito ng Distinguished Conduct Star hanggang sa tuluyan ng maging Medal for Valor, na siyang pinakamataas na karangalang maaaring ipagkaloob sa militar para sa kabayanihang ipinapamalas sa laban. Nagpatuloy pa siya sa serbisyo hanggang sa mapayapang makapagretiro noong taong twenty eighteen na may ranggong Brigadier General. Si Brigadier General Noel S. Buan ay retirado sa edad na limampu't anim na taong gulang. Kung gusto mong lokohin ang iyong mga kaaway, simulan mo sa pagloko sa iyong mga kakampi. Ikaw kaibigan, naranasan mo na bang masaktan at lokohin dahil akala mong totohanan na kayo? Pero para sa kanya, kaibigan lang pala. Dahil meron